Honda Winner X twenty twenty-four. Ito na ba ang motor na inaabangan mo? Andito na nga ba sa Pilipinas? one sixty na ba o kaya one fifty pa rin ang makina? Magkano naman ang presyo niya? Kailan ilalabas? Well, lahat ng yan pag-uusapan natin sa videong to. Abril ng taong twenty sixteen nung inilabas ni Honda ang Honda Winner doon sa bansang Vietnam. Ito yung naging pangtapat nila sa naunang Yamaha Sniper one fifty o mas kilala sa Exciter one fifty na inilabas naman noong December twenty fourteen sa pareho ding bansa. Now disclaimer lang, hindi po ito comparison video. Kailangan ko lang banggitin yung Yamaha Sniper kasi kadalasan itong dalawa yung pinagkukumpara. At kung maaalala nyo, ang Yamaha Philippines hindi nag-aksaya ng oras. Inilabas nila yung Sniper one fifty September twenty fifteen dito sa Pilipinas. Now mahigit pitong taon na rin ang nakalipas nung inilabas yung Honda Winner na ngayon naging Honda Winner X na, pero wala pa rin ito sa atin. Or baka akala lang natin yon. Kasi may nabalitaan akong andito na yan sa Pilipinas. May nakakita na na nagkaroon ng commercial shoot ang Honda gamit ang motor na to doon sa Marilaque. At rumored na nga na ilalabas na to dito sa atin. Ang tanong, totoo nga kaya ito? Well, bago natin sagutin yan, pag-usapan muna natin kung ano bang meron sa Honda Winner X. Last December twenty twenty-three, inilabas ni Honda Vietnam ang bagong Honda Winner X twenty twenty-four. Tapos iilang linggo lang, pumutok ang balita na andito na nga yan sa Pilipinas. Yun nga yung sinabi ko na nagkaroon ng commercial shoot. I'm sure may mga iilan sa inyo na naging excited nung mabalitaan ito. Anyway, kagaya ng ibang motor, yung pinakaunang mapapansin natin ay yung pormahan niya. At first glance, para siyang pinabulky, pinamacho, o kaya sabihin na natin pinalapad na Supra G T R. Agresibo ang pormahan niya, sporty, saka sharp looking. Halata naman sa mga kanto at linya ng motor na to. Actually, may pagkakahawig sila sa Honda Airblade sa harap na bahagi. Yung mga ilaw niya L E D na, tapos meron siyang twin headlight design. Gaya na nakikita natin sa maraming scooters ni Honda. Tapos meron din itong D R L or daytime running light na bumagay naman sa overall look niya. Now kung mapapansin natin, yung signal lights niya nasa gilid,
hindi na katulad ng naunang Honda Winner na nakausli at madaling masagi. Ito integrated na sa side cowling.
Sa head cowling naman, kapansin-pansin na wala siyang ilaw. In other words, yung harap na bahagi niya, yun nga yung sinabi ko kanina na parang siyang scooter. Yung ilaw nasa baba. Now para sa akin, may isang disadvantage ang ganitong setup, lalong-lalo na sa mga palikuli-kong daan. Bale, wala kang ilaw, walang liwanag sa direksyon kung saan nakatutok yung manibela mo. Sa likod na bahagi, kapansin-pansin yung hiwalay na grab bar niya sa taas ng sporty looking na brake light. Now speaking of hiwalay, yung signal lights niya hindi rin integrated sa mismong brake light. Design-wise, sharp looking yung likurang na bahagi ng motor na to. Kasama na dyan yung sporty looking na tambucho. Itong tambuchong to parang may pagkakahawig sa lumang C B R one fifty or tambucho ng lumang C B R one fifty. Pero unlike sa C B R or sa mga sports bike, mas komportable itong dalhin kasi neutral yung riding position mo. Tapos yung seat height niya naman, Pinoy friendly at seven hundred ninety-five millimeters. So kung average Filipino height ka na around five four, I'm sure kayang-kaya mo tong imaniobra or dalhin. Now, ang ground clearance naman ng motor na to is one hundred fifty-one millimeters. Pagdating naman sa haba niya, around two thousand nineteen millimeters. Yung lapad niya naman is around seven hundred twenty-seven millimeters. Tapos yung taas niya is around one thousand one hundred four millimeters. Saka yung timbang niya around one hundred twenty-two kilograms sa standard version. Tapos one hundred twenty-four kilograms naman kung A B S version. Pagdating sa makina, meron itong one hundred forty-nine point two c c single cylinder, dual overhead cam, four-stroke, four valves, liquid-cooled fuel injected na merong six-speed manual transmission. Now, yung pattern ng pag-shift mo nito, isang pababa tapos limang pataas. It outputs around fifteen point four H P at nine thousand R P M. Ang kanyang torque naman is around thirteen point five newton meter at seven thousand R P M. Tapos yung compression ratio niya is eleven point three to one. Now, isang pagbabago or sabihin na natin dinagdag ni Honda sa motor na to ay ang two-way anti-slip clutch or mas kilala sa assist and slipper clutch. Now, isa itong feature na ginawa or dinisenyo para mas maging maganda at maging safe ang Honda Winner X. Meron itong dalawang ginagawa. Una, ang assist function. Nagbibigay ito ng mas madali at mas magaang pagkambyo gamit ang clutch. Pangalawa naman yung slip function niya, kung saan naiiwasan ang posibleng paglock ng gulong, lalong-lalo na sa mga agresibong pag-downshift. Halimbawa na lang papasok yung rider sa isang corner sa isang karera. Yes, tama yung pagkakarinig nyo kasi itong feature na to, kadalasan lang nating nakikita sa mga motor na ginagamit sa racetrack. Nakakatulong ito para ma-maintain yung stability at control natin sa motor. Now, kung familiar kayo sa Yamaha Sniper one five five, meron din ganong feature ang motor na yon. Anyway, ang tank capacity niya is around four point five liters. Tapos yung oil niya naman is around one point one liter. Now, para sa akin yung four point five liters na tank capacity, medyo bitin ako nun. Especially kung mahilig ka sa long ride. Pero bumawi naman siya kasi matipid ang motor na to. Base sa test or claim ni Honda doon sa Vietnam, around fifty point five kilometers per liter ang kaya nitong abutin. Well, given na optimal yung riding condition, meaning hindi ito yung walwal mode. Now, isa sa nagpapatipid at nagbibigay ng isang smooth na riding experience sa Honda Winner X ay ang kanyang friction, vibration, saka noise reduction technology. Tapos yung ignition coil na gamit nila sa motor na to, mas nag-improve kumpara sa naunang version para mas maging maganda yung throttle response niya saka yung arangkada. Now, sa mga magtatanong naman dyan kung meron itong kickstart, well, unfortunately, wala po. Is it a deal breaker? Well, depende na sa tao yan. Now, personally, kung ako lang yung tatanungin, maganda sana kung merong kickstart. Para in case man, madrain yung battery natin, tapos malayo tayo sa bayan, at least mapapaandar pa natin yung motor natin. Or meron pa tayong tsansa na mapaandar yung motor natin. Now, bukod sa walang kickstart ang motor na to, wala din po itong U-box. Now, isang pagbabago rin na ginawa ng Honda sa motor na to ay yung paggamit nila ng kadena na merong O-ring. Bale, ang advantage nito, mas durable siya, saka mas less yung maintenance na gagawin mo nito. Pero yun nga lang, meron din siyang disadvantage. Mas mahal siya, medyo mabigat, saka mas mataas yung friction drag niya kaysa sa standard na kadena. Kaya madalas yung makikita natin sa racing-racing, ay yung standard na kadena. Yung instrument panel ng motor na to, fully digital na, may pagkakahawig din sa C B R one fifty R na instrument panel. Yun nga lang, yung display niya mismo hindi ganun kalaki. Pero hitik pa rin siya sa mga impormasyon na kailangan natin as riders. Andyan yung speedometer, fuel gauge, R P M gauge, gear position, average fuel consumption, oras, odometer, trip meter, A and B. Tapos mayroon din siyang mga indicator sa baba. Katulad ng A B S, signal lights, high beam, high coolant temperature, neutral, saka check engine indicator. Sa kanang bahagi ng handlebar, andyan yung starter button. Tapos sa kaliwang bahagi naman, andyan yung busina, high beam, low beam, saka passing light, tapos ang kanyang signal light. Now, meron na din itong U S B Type A charging port para sa ating mga gadget katulad ng cellphone. Saka naka-smart key or keyless system na ang motor na to. So wala na tayong physical key na gagamitin, remote na lang ang ating dadalhin para mapaandar at magamit ang motor na to. Now in terms of safety feature, kung sa nasabi ko kanina na assist and slipper clutch, meron din itong A B S or anti-lock braking system. Yun nga lang sa harap lang or single channel A B S lang. Now kung bakit hindi dual channel, well, for practical reason kasi mas magmamahal kung dalawa yung ilalagay nila na A B S. Saka kung mapapansin natin, mas malakas yung stopping power ng harap na brake kaysa sa likuran. Ika nga sa kasabihan, with great power comes great responsibility. Kaya kung napapansin nyo, marami ang sumisemplang sa maling paggamit ng harap na brake. Yung tipong nabigla ka tapos todo piga ka. Yan papasok ang silbi ng isang A B S. Take note, hindi ka pinipigilang mag-brake nito. Makakapagpreno ka pa rin pero mapapansin mo na may parang pumipitik-pitik. Yan yung function ng A B S Hydraulic Control Unit para masigurado na magtuloy-tuloy yung ikot ng gulong mo at hindi mag-totally lock. At para di ka mag-slide o sumemplang at magagawa mo pang ikabig yung manibela sa direksyon na gusto mo. Now paalala lang, ang A B S hindi one hundred percent guarantee na hindi ka nakakalat sa daan. Dapat isaalang-alang pa rin natin na maging maingat at i-build up natin yung skills at situational awareness natin sa pagmumotor. At kung naniniwala ka naman sa taas, di rin masama na sasamahan natin ang dasal every time nasasampa tayo sa motor. Anyway, yung harap at likod na gulong nito, parehong naka-disc brake. Speaking of gulong, naka-tubeless na rin ang Honda Winner X. Bale, ang harap na gulong niya merong sukat na ninety eighty by seventeen. Yung likod naman is one twenty seventy by seventeen. Pagdating sa mags niya, mas magaan ito kaysa sa naunang version ng Honda Winner. So yung harap nito mas gumaan ng around two hundred eighty-two grams. Sa likod naman, nabawasan siya ng around one hundred seventy grams. Sa suspension naman, naka-telescopic forks ito sa harap, tapos yung likod naman is monoshock. Now doon sa Vietnam, meron itong tatlong variant. Merong standard, merong special, tapos merong sports. Ang sports at special na variant pareho lang pagdating sa specs at features. Except na lang sa kulay at kanyang presyo. Yung sports na variant yung pinakamahal. Pagdating sa standard version, wala itong A B S or anti-lock braking system. Wala din itong U S B charging port. Yung kadena niya, standard lang. Walang O-ring. Now kung presyo naman yung pinag-uusapan sa direct conversion coming from Vietnamese dong to Philippine peso, ang standard version, yung presyo nito is around one hundred six thousand pesos. Tapos yung special saka sports na variant is around one hundred fifteen thousand saka one hundred sixteen thousand respectively. Pero syempre, hindi ganon yung presyo ng Pilipinas. So expected na magtataas yan. Most likely around ten thousand to fifteen thousand yung itataas niyan. With that being said, more or less yung magiging presyo nito halos kapareha lang din ng Yamaha Sniper one five five. Bale, ang estimate ko dyan, yung standard version is around one hundred fifteen to one hundred twenty thousand pesos. Tapos one hundred twenty to one hundred thirty thousand pesos naman yung merong A B S. Now since na-mention ko yung Sniper one five five, actually meron ding bago yung Yamaha na inilabas na version nito, yung Yamaha Sniper one five five na A B S version. Pero yun nga lang, wala pa ito sa Pilipinas. Pero gaya ng sinabi ko sa vlog ko last year, maaaring ilabas ito first quarter nitong taon na to. Now, base naman sa nakita kong promo video ng Honda Winner X sa Vietnam at yung nagsilabasang mga pictures na di umano Honda Winner X commercial shoot sa Marilaque, hindi magkapareha yung rider or suot ng rider ng promo video ng Vietnam kumpara sa pictures ng commercial shoot daw doon sa Marilaque. Now sabihin na natin na ninety-five percent kumbinsido akong legit nga na merong nilulutong magandang balita ang Honda Philippines. For sure, hindi magtatagal at merong anunsyong magaganap. Abangan nyo lang. With that, mukhang uunahan pa yata ng Honda ang Yamaha Philippines sa kanilang Sniper one five five A B S version. Kasi kung matatandaan nyo, last twenty twenty-one, halos ganun din yung nangyari. Naunang naglabas ang Honda Philippines ng P C X one sixty nila kaysa sa N MAX one five five na connected version ni Yamaha. Now kung ganun yung mangyayari at nagbabalak kang bumili ng motor sa taon na to, antayin nyo na lang na ma-release ang mga motor na to. Tapos ihanda nyo na yung mga budget nyo. Saka pag-isipan nyo na rin kung alin ba sa dalawa yung pipiliin nyo. Kasi kung ako yung tatanungin, either way, parehong maganda at parehong merong ibubuga ang mga motor na yan. Pero kung puso yung paiiralin ko, Yamaha Sniper one five five yung pipiliin ko. Kasi diyan ako nagsimula. Lalong-lalo na itong channel na to. Kumbaga, personal preference ko lang. Now, speaking of Sniper one five five A B S, mainam na tingnan mo tong video na to para malaman mo kung ano ang meron sa motor na to.
JCutmoto.